Viral at umani ng samot-saring komento mula sa netizens ang isang content creator matapos magreklamo sa natanggap na ayuda na sardinas na kabilang sa relief goods sa mga biktima ng 6.9 magnitude na lindol sa Bogo City, Cebu. Ayon sa content creator, kung magpapakain umano sa kanila ay lubos-lubusin na katulad ng afritada o adobo.
Magpasalamat mo kay gipakaon mo vlogger. Maingon kay tang magpakaon, magpakaon naman ta lubos-luboson kada mga apritada, adobo, di kay pakanon mi og sardinas. Sardinas ipakaon ninyo namo taga Bugo.
Komento ng ilang netizen anila, "Huwag mong tanggapin kung ayaw mo kainin. Maging masaya ka na lang kasi nabigyan ka. Yung iba nga hindi nabigyan, kung ayaw mo ibigay mo sa iba." Hirit naman ng isa, "Hay nako, di ka na lang nagpasalamat at may pagkain ka, masubukan mo sana yung wala ka na makain yan lang para alam mo, siguro mayaman ka, dapat di ka nakukuha ng ayuda kasi pipintasan mo lang din, napaka-ungrateful mong tao ka, instead of magpasalamat sa lahat ng natanggap galit ka pa, ayaw na ug hinambog oy, pasalamat ka na lang kung anong meron," komento naman ng isa.